Hello guys, ito na naman tayo, no? Nagbabalik na naman si Charing. Nako, ayan guys, ayan, ayan na, kunting galaw-galaw naman dyan, di ba? O, ayan na, kagigising ko lang yan, tapos nag-aayos ako sa higaan ko. Ayan lang naman ginagawa ko every morning guys, eh. Ayos-ayos sa mga higaan bago tayo gagawa ng ibang mga gawain. Nako, ayan, ang dami nating gawain ngayon guys kasi Sabado, Diyos ko naman. Ayan, pagtapos ko niyan guys, o, ayan na guys, naglalaba na naman ako dyan guys, o. Naglalaba ako kasi ito lang naman yung araw na pwede akong maglaba guys kasi busy ako sa school Lunes hanggang Friday. Busy ako. Ayan na. Ayun, ayun. Siyempre laba-laba muna tayo guys kasi wala naman tayo susuotin kung hindi tayo maglaba. Kung pwede lang itapon tapos bibili tayo. Naku, ginawa ko na. Hindi, charot lang, di ba? Huwag naman magsayang ng mga damit kasi, di ba, siyempre hanggat kaya pa natin suotin, di ba? Ayan na naman guys, oh, ayan, nagluluto naman ako dyan. Pero hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ako nagluto, guys. Diyos ko naman. Beef loaf lang naman ang niluto ko, kaya hindi ko na pinakita. Ayan na, pinakain ko muna yung dalawang anak ko dyan. Kasi syempre naman, pakainin din naman natin yung anak natin kasi nagugutom yan. Hindi bale ako guys, mainit na tubig lang, sapat na sa akin, kontento na ako. Hindi na ako kakain ng kanin para tipid, charot, no? Ayan na. Ang importante makakain yung anak natin. Ayan guys, minagic ko na naman. Nasa town kami para pagupitan yung dalawang anak ko kasi magulo na ng buhok.
May para ka namang ano, three ka diya.
Ayan na, ayan na, ayan na. Minagic ko na naman yan. Para kami nakarating ng town. Ayan, shout out naman dyan kay Elma Barbero, Baginan.
Zero ka zero.
But time, Lorna, charot, joke lang yan, joke lang.
<laughs>
Ayan, ayan ang ano, nagugupit ng anak ko pag nagpapakalbo.
Kuya, ayaw likot kuya.
Siyempre, barbero ang nagugupit niyan. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na guys. Ayan na, ayan na guys, tapos na si Kuya dyan. At yan na naman, ang isa ko na namang anak ang ginupitan. Ayan na. Ang galing ni Kuya maggupit ng ano. Pero ang galing din ni Kuya, charot, no? Ayan na. Ayan guys, ayan. Update na muna tayo. Ang hirap mag-voice over. Diyos ko naman. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko guys. Sorry. Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Ayan na guys. So, ayan na, ayan na. Oh. Tapos nandiyan si Kuya. Ayan, update na naman tayo sa bahay. Ayan, minagic ko na naman para kami nakarating ng bahay guys. So, ayan ang dalawang anak ko, kalbo. Ayan na guys. Bye-bye.